Guys, ang laki oh. Sulit. Yan ang huli. Grabe ang laki. Daw nakahuli niyan. Ang laki oh. Ayan, guys. Hagis tayo dito, hagis. Hagis mga guys. Agoy. Ang baba. So ito guys, hagis tayo ng ano, magbingi tayo, maglorlor tayo. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Ayan guys. Oh, one down. Ang laki.
Yun oh. Lamon na lamon oh.
Ang
Ang laking to ko.
Ang ganda pala niyang pula no. Gustong gusto nila.
Awan dito.
Oh, unang site na nakahuli dito, dito nakahuli. Ayan oh. Migo, yan mo nga.
Agoy.
Ayan.
What's up, what's up?
What's up, madlang people?
Dalawang tay.
Isang kamukha ni Bals.
Isang kamukha ni Bals.
Isang, <laughs> dalawang tay at saka si Bal.
Dapa. Bals.
Children.
Children.
Ayun.
Ayan na. Ayan na.
Nasa ano to?
Oo.
2 kilo mahigit.
Ako na lang ang kulang dito.
Tatlo yan, oh. Bitbitin mo yan.
Ako na lang ang kulang.
Oh, daw na to. Sipo na to kam. Susi ni. Your body is sweet.
Sayang, dalawa sana.
Uy.
Doon, oh, laki doon, oh. Putik, sinundan lang.
Sinundan nga yung ano ko doon ulit. Guys, mingwit pa rin tayo. Kaso hindi na tayo nakadagdag. Ayan guys. Bingwit pa rin tayo. Alas 3 na, alas 2. Ito pa rin yung huli. Wala pang nadagdag. Ayan. Tatlong piraso. Ang ating ano, lure. Hindi tayo sinwerte. Ayan. So ito yung ano, area. So wala tayong ano, huling marami.